Hello. <laughs> Good afternoon. Hello, vlog. <laughs> Ah, ay, malambing. Malambing naman. Ang lambing-lambing naman ng bebe na yan. Ano? Sobrang init dito, mga sis. Tignan nyo naman yung buhok ni Aling Maliit, oh. Anipis-nipis. Effort na effort magtali. Ah! Ano yan pinapanood mo? Oh, SpongeBob. Hello everyone! Kamu, hi guys! Hello mga sis. Ay! <laughs> Sarap ang, sarap ng ngiti. Bungis-ngis? Bungis-ngis yan? Ha? Bungis-ngis yan? Ah, hello! Hi vlog! Kiss, kiss! Mm. <laughs> Hi guys! Hi vlog! No? Sino bungis-ngis? Busy si Aling Maliit, oh. Busy sa kanyang SpongeBob. Na! Na! Ito na naman ang paborito niyang laruan. Ang kusyala, nasabi niya. Kusyala, tinidor.